Alright, nakabili tayo ngayon ng kalahating kilong galunggong. 120 nga pala yung pagkakabili ko dito. Yun nga lang, medyo maliliit lang siya tapos medyo putok na nga yung mga tiyan. Mga nasa alas 9 na kasi ako nakapamalengke kanina. At medyo may hindi nga magandang balita at hindi ko nga inaasahan. Nagpa-check nga kami ng dugo, kaming mag-asawa, at medyo nagkaroon nga kami ng uric acid at saka ng cholesterol. Kaya naman ako ay medyo mag-aano muna ngayon sa mga pagkain. Kahit madalang ako magluto ng mga mamantika o yung mga matataba, eh kung bakit hindi nga maiiwasan, hindi ko alam kung saan nanggagaling eh, ganun talaga. Kaya mag-undergo muna ako sa 3 months na medication. At shoutout pala kay Dr. Kenneth Mutok, maraming maraming salamat po. Nakilala niya po ako at ako po ay kanyang nilibre pa. Sa mga malalapit po dito sa aming lugar, pwede po kayong magpa-check sa kanya at napakabait po ng doktor nun. So, okay, kaya nga ito, gulay at isda ang ating lulutuin ngayon. So itong kalabasa pala na ito ay natira ko lang sa ref yan. At yung binili ko palang mga sitaw, tapos okra and then talong, yun, siguro naka 60 pesos ako dyan. At naalala ko nga yung sabi ni Doc, kung gusto mo nga daw na mawala agad yung mga uric acid mo, cholesterol, eh kumain ka daw ng 4 piece. Kung ano nga ba yung 4 piece, eh, ang sabi niya, pakbet, paksiw, pangat, at saka patola. O di ba, 4P nga naman. At least madali nating matatandaan. Anyway, dito na nga tayo magluluto. So, eto nga palang hiniwa ko na to, bali sibuyas at kamatis lang, hindi na ako nagbawang dito. And then ito namang kamote na nakikita nyo, eh, nabibili yan sa palengke na tanggal na yung balat. Bali, binubuhusan lang natin to ng bagoong isda. At dito nga sa paggamit natin ng bagoong isda, eh, medyo makakataas din ng uric acid yan. So wala tayong magagawa, meron naman tayong gamot. Eh nga, ganyan tayo mga Pinoy pag may gamot, so walang bawal-bawal. Pero ganun pa man, dapat iwasan talaga natin kumain ng mga matataas. Yung mas magiging sanhi ng pagtaas natin ng ating mga kolesterol at mga uric acid. So bali ang gagawin natin dito, eh papakuluan lang natin itong mga gulay natin dito sa bagoong isda. Tapos nga nilagyan lang natin ng sili. At hindi na nga ako gagamit dito ng kahit ano pang pampalasa, katulad ng mga magic o kung ano-ano pa, mga betchin, ganyan. Kahit paminta, hindi na ako naglagay. Bali ang inaasahan ko na nga lang na magpapasarap dito eh yung tamis ng kamote at saka yung konting alat ng bagoong. Konti lang naman yung nilagay kong bagoong isda. Bali umaga at gabi naman yung inom ko ng gamot at saka meron pa siyang binigay na vitamins. Kaya talagang maraming salamat sa iyo, Doc, at nagaguide mo kaming mga ganitong mga pasyente. So yun na nga, at medyo maganda na nga yung pagkakalambot nitong ating mga gulay. Talaga namang nakakahalinang kumain pagka ganito ulam mo. Shoutout pala kay Leticia Santa Maria, Raden Del Moro, sa nagpadala po ng 300 na bituin kay Ma'am Roma Binoya. Maraming salamat po. Siya po ay nanggaling ng Chicago, Illinois at originally from Bulacan. Sa Plaridel po siya. Salamat din kay Ma'am Roski. Ingat po kayo dyan. Shoutout din po kay Emelita Ubaldo. Salamat din po kay Ma'am Presi Estrella at kay Violeta Dawson. Kay Sir Joelito Ramento from Mandaluyong. Kay Sir Alvin Galulu. Kay Ma'am Beth Guarino.
Kay Sir Louie Gerona, Praise Noel Clemente from Pulilan, Bulacan. Maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta. Ito po, naprito na natin yung ating galunggong. I hope na nag-enjoy po kayo sa ating video ngayon at wag po kayo mag-alala. Magluluto pa rin po tayo ng masasarap na putahe araw-araw. At yung unang sandok ko nga pala, ay bibigay ko muna sa aking mga magulang. Siyempre kailangan isi-share natin yung ating biyaya. So kapag medyo mamantika at mga prito, eh iwas-iwas muna ako. Sila na lang ang kakain pag ako'y nagluto. Basta ako, patuloy pa rin magluluto para sa inyo. Maraming salamat. I love you all.